Nakahanda naman ang Department of Agriculture na magbigay ng livelihood program para sa mga sumukong gumagamit ng ipinagbabawal na gamot. Ang pahayag na ito ni Piñol ay kasunod rin ng Senator Cynthia Villar na turuan ng mga user kung paano magsaka bilang paraan ng rehabilitasyon. Narito ang detalye.
Sa pagdami ng mga sumusukong gumagamit ng ipinagbabawal na droga, isa sa problema ngayon ng pamahalaan ay ang rehabilitation center na paglalagakan ng mga ito. Kaya naman nagmungkahi Senator Cynthia Villar na siyang chairman ng Senate Committee on Agriculture and Food sa pamahalaan na turuan ng mga drug users na magsaka bilang paraan ng rehabilitasyon sa kanila.
Pag dinalhin nila sa farm at pag-farmingin nila, baka mag malabpano ng farming, mag-improve pa agriculture. Kasi wala tayong rehabilitation center, eh di sa farm school na lang. Nakatulong pa kami ni Secretary Piñol to solve that problem.
Ayon pa kay Senator Villar, sa katunayan mayroon isang farm school sa San Ildefonso, Bulacan na accredited ng TESDA na tumatanggap ng mga drug users upang mag-aral ng pagsasaka. Sinabi ni Desiree Duran, siyang may-ari ng farm school sa San Ildefonso, mayroon ng seventy-five enrollees ng mga drug users sa kanilang farm school sa buwan ng Agosto. Dagdag pa ni Duran na mismo ang mga mayors at local officials ng kanilang lugar ang nagdadala ng mga drug users sa kanilang school upang mag-enroll at matuto ng dalawang buwang kurso sa pagsasaka.
Uh, nakipag-ugnayan po kasi sa amin ng mga mayor at congressman para po makakuha ng uh, slot na yon for scholarship.
Dahil rito, sinabi ni Secretary Manny Piñol ng Department of Agriculture na handa ang kagawaran na magbigay ng livelihood project para sa mga drug users. Sa katunayan anya ay noong huling cabinet meeting ay naipresenta na niya ang mga panukalang turuan ng mga drug users ng pagsasaka bilang livelihood project ng Department of Agriculture.
In fact, nung during the last cabinet meeting, uh, napag-usapan nga itong uh, rehabilitation ng uh, drug dependence. I actually presented the Department of Agriculture.
Yes.
Sabi ko baka pwedeng, uh, kung in whatever way, no, na makakapag-contribute yung Department of Agriculture by providing agricultural livelihood projects para sa mga drug dependents, para yung kanilang rehabilitation.
Mm-hmm.
Napag-usapan na to actually sa cabinet, eh, yung uh, involvement ng agriculture uh, schools and uh, agriculture pro- projects like uh, Senator Villar's uh, sa rehabilitation ng mga uh, drug dependents.
Paliwanag pa ni Secretary Piñol, libre ang pag-enroll sa mga accredited farm school gaya ng ipinatayo ni Senator Villar sa San Jose Del Monte, Bulacan na maaaring dayuhin ng sinuman kahit pa ng mga drug users. Sa kasalukuyan ay pumapalo na sa mahigit seventy-two thousand ang mga drug users at pushers na sumuko sa otoridad at nangakong magbabagong buhay na. Nag-uulat para sa News nine Philippines, Jack Africano, Sonshine Media Network International.